Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, meron tayong binisitang isang pabahay ng gobyerno na pinaayos din ng beneficiary. At makikita kayo, masusurprise kayo kung gaano kaganda at iba naman sa design dun sa mga pinapasok natin na bahay na pinadidevelop ng mga beneficiary para syempre doon naman sa mga ika nga magiging komportable ng kanilang pagtira sa pabahay ng gobyerno. Di ba? So ayan, ililipat natin yung camera para mas makita nyo ng mas maayos yung bahay, kung ano yung development na ginawa ng beneficiary ng pabahay ng gobyerno. Okay? Ito, makikita nyo. Tinanggal niya lahat ng divider, yung kwarto, inopen niya. At makikita nyo, nilagyan niya ng bar counter. Tapos parang may gold pa yung tiles at makikita nyo naman yung design. Bagong ano nung ano, kisame. Napakalinis, napakaayos, napakaganda ng pagkakagawa. At saka yung kanyang ceiling light, napaka-elegante. So ayan, makikita ninyo. Pasok tayo, pasyal tayo dito sa loob, makikita nyo. At ang design nito magkakaroon pa ng parang divider dito para hindi naman masyadong dire-diretso pag ano dito sa kusina. At ito yung lababo, pinaayos din, pinalitan din yung kanyang pinaka tawag dito, lababo, <laughs> lababo. At makikita nyo itong design ng kanyang tiles, merong parang gold. <laughs> Kikita nyo, may line na parang gold, oh. So ayun. Tapos ito yung CR. So usually ito yung original na CR pero based doon makikita na babaguhin din to. So magkakaroon ng shower, heater, complete. Sa mga susunod na vlog natin, na-update ko kayo kung ano yung pagkatapos na ng bahay na to. Siyempre, makikita niyo itong bar counter. Napakaayos, magkakaroon ng parang tawag dito, yung hanging lights. Hanging lights na makikita nyo para mas maging kaaya-aya. So ayan yung kabuuan ng bahay. At dito naman, yung extension sa likod. So ginawang kwarto. Ito yung magiging master bedroom nung may-ari ng bahay. So ayan, makikita nyo, under construction pa kasi siya kaya medyo marami pang alikabok dahil finishing pa. Ayan, makikita ninyo. At syempre, i-update ko kayo kapag tapos na ito para makita nyo kung gaano kaganda yung kinalabasan sa pagpaparayos, pagpaparenovate nung may-ari nitong bahay na ito. At makikita nyo rin, oh, may bintana kaya saktong-sakto, corner lot na pala ito kaya may bintana doon. So kahit papaano may hangin at liwanag na papasok dito sa kwarto nila. So ayun.
Okay, so ayan, no. Ang laki talaga ng bahay kapag ka nawawala na yung divider, no, nung kwarto. Ayan, no, napakalapad. At makikita nyo rin kung gaano kaganda. So ayun nga pala yung salarin sa pagre-renovate ng bahay. Kung gusto nyong magpagawa, ito si Sir John Keith. Siya yung mga gumagawa ng mga ganitong design. Makikita nyo kung gaano kapulido at kaayos yung pagkakagawa niya dito sa bahay ng pabahay ng gobyerno. The same time, pinakain naman sa kanya, eh, pangmasa din yung kanyang presyo, no? Sa paniningil niya para dito sa paggagawa ng bahay na to. Kaya kung sino man yung gustong magpaayos din ng bahay na katulad dito, ilalagay ko dito sa ating screen yung number ni Sir John Kate para kung sakasakali magustuhan ninyo at gusto nyong ipaayos din yung bahay ninyo na ganito, eh, pwede ninyo siyang kontakin direkta. So ayan ha, kikita nyo. Eh din i-update ko kayo kapag ka malapit nang matapos itong bahay na to para naman sa ganun may follow up tayo kung gaano talaga kagandang gagawin. Tapos meron pa tong ano sir no, tawag dito mga house lights. Ah, meron na. So ayun na pala oh. Meron ng mga light design sa cube light niya oh. Tsaka makikita niyo yung cube light. So napakaayos kasi ang linis ng mga kurbada na yan. Para sa akin napakahirap gawin yan pero makikita nyo kung gaano kapulido at pagkakagawa. Isang lights lang yan, kulay pula pa lang. Kung meron pang ibang design.
Wala, meron pa po kasi wala Wala pang battery yung remote.
Ah, wala pa. Oo. <laughs> So ayan lang muna yung makikita natin kasi pinasok na natin. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung kinalabasan ng bahay. So ayan oh. At saka ang luwag talaga kapag ka tinanggal yung pinaka-divider ng bahay, no? Ayan ang kwarto oh. So ayan. Kikita nyo, di ba? Ang galing. Ang ganda. Nakakatuwa na ganito yung ginagawa ng beneficiary sa bahay ng pabahay ng gobyerno na talagang dinidevelop nila para mas maging yayamanin yung dating. So ayun sir, kung ano kayo, tawag dito, kung mag-invite kayo, baka merong gustong magpagawa. At ito si Sir John Kate. Sir John Kate, ano pang maano nyo? <laughs> Ayan, medyo mahiyain si Sir John Kate.
Bali, kontakin nyo na lang po ako sa Facebook account ko na John Kate Laksamana. Tapos yung number po, bali, bibigay ko na lang kay Sir Rodel para matatawagan niyo po. Yun lang po.
Okay, so ayun, kung sino yung gustong magpagawa ng katulad nito o ibang design, kontakin nyo lang to si Sir John Keith, yung Facebook niya, ilalagay din natin dito sa screen natin, and then yung cellphone number niya para in case na gusto ninyo magpagawa sa kanya, pwede ho ninyong kontakin siya through FB page niya, Messenger. And then kung gusto niyo para mas mabilis yung cellphone number, basta ilalagay natin dito sa kanya. Makikita nyo, mura lang to si Sir John Keith, maaano nyo rin yung pricing niya, hindi ganun ka pang level up, pangmasa din po yung presyo na inaano niya kasi siya din yung may salarin nung paggawa dun sa extension sa bahay ko. <laughs> Siya din yung may gawa. Hindi pa nga lang yayamanin yung dating. Pero siya din yung may kasalanan nun. Sa kanya ko din pinagawa yun. Kaya makikita nyo naman yung trabaho niya. Oh. Diba? Lalo na pagka natapos ninyo, kung napapanood nyo yung ibang video natin, yung mga bahay na pinasok natin, pinakita ko sa inyo yung kung ano na yung development, kung paano in-upgrade ng beneficiary yung bahay. Siya ho yung may gawa lahat po nun. <laughs> Siya yung may gawa. Kaya makikita niyo napakaganda. Kaya, ayun, kapag ka gusto niyo magpaayos din na katulad nito, so pwede niyo siyang tawagan sa cellphone niya, tsaka sa messenger niya. Okay? So, ayun, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. And then, kung sakaling magpa-flash yung video natin sa mga screen ho ninyo, paki-subscribe na lang po ninyo para mas marami pa tayong magawang mga video regarding sa mga pabahay ng gobyerno. Para nang sa ganon, magkaroon ng idea yung mga kababayan natin na marirelocate o magiging beneficiary sa mga pabahay ng gobyerno na katulad nito. So ayan, nakikita ninyo, di ba? Kung gaano kalaki yung naging development ng bahay. Okay, so go na tayo. Si Sir John Kit nga pala, yung kukontakin ninyo para maging yayamanin yung dating ng bahay. <laughs> So hindi pa tapos yan. <laughs> Okay, so yun. Thank you.